Nagbigay ng kanilang saloobin ang mga anak ni Ruffa Gutierrez na sina Lorin at Venice sa mga kinakaharap na isyu ng kanilang pamilya. Sa panayam kay M J Marfori, sinabi ng magkapatid na Lorin at Venice na alam nila ang mga naglalabasang isyu sa kanilang pamilya. Bagamat hindi binanggit kung anong isyu ito, ilang linggo nang laman ng usap-usapan ang kanilang uncle na si Richard Gutierrez, estranged wife nitong si Sarah Lahbati at kanilang lola na si Annabelle Rama, sa parehong panayam. Tinanong din sina Lorin at Venice tungkol sa mga pahayag ng kanilang lola na si Annabelle Rama. Ayon kina Lorin at Venice, sanay na sila sa pagsasalita ng kanilang lola, sabi ni Lorin. "No reaction. I'm very used to Lola speaking her mind. It's nothing new to us. It's just Lola. We don't have Facebook, so it's like someone's gonna send it to me. And I was like, oh, what's happening? And you know, just let her be, like, kasi matanda na eh, that's really what they like. We can't really stop her. She's not gonna listen to us," pahayag naman ni Venice.